Po sa ating lahat. Samahan niyo po akong magluluto ngayon. Magluluto tayo ngayon ng machboos rubyan or kabsa rubyan. Lagay natin yung butter, guys. Anuhin lang natin. Maglagay din tayo ng siling labuyo pala. Saka ko ilunod yung bawang saka luya na dinikdik ko. Ayan. Ayan. Ay, ano natin yung mga powder, guys. Sabay-sabay na natin, guys, yung kamatis. Ng tomato paste, guys. Yan. Mekos, mekos. Yung itong spinach, guys, iyan. Yan ang maganda talaga sa rubyan. Nagpapawala din siya ng langsa. So, mas magtimpla na din ako dito ngayon, guys. Asin lang talaga ang gagamitin ko ngayon. Okay, ano yung rubyan, guys. Ayan. Lagay na natin yung bigas, guys. Yung bigas. Ayan. Paano na yung bigas? Ayan. Nilagay ko na yung bigas. I-mix-mix lang natin, guys. Saka natin lagyan ng tubig, guys. Ng mainit na tubig. Ayan na. Saka natin takpan at saka hinaan ang apoy, guys. Ayan, nag-ano na siya. Nag-absorb na yung tubig niya. Ayan. Oh, wow. Ay, my God. Mm. Well done.